Hello. Pupunta kami ngayon sa nung isang hapon galing kami sa <laughs> Don Mueang Airport. Ngayon naman pupunta kami sa Suvarnabhumi Airport. Susunduin namin yung isang kapatid ni Claire na galing Pinas. Ayan. Nung isang araw hinatid namin yung kapatid niya umuwi ng Pinas. Ngayon naman <laughs> merong darating na kapatid niya galing Pinas. Ayan. Nag-book kami ng sasakyan using Bolt application. B, B O L. Yung sasakyan namin ay ano to?
Isuzu.
Isuzu D-Max pickup.
D-Max.
Ah, pambihira. First time kong makasakay nito. Pick up. Pick up ang gamit. Ayan. So, papunta na tayo sa kon. Papunta tayo sa Don Mueang, ay Suvarnabhumi Airport. Dito sa Thailand, kung gusto mong i-request na mag-highway kayo, dadaan sila sa highway. Pero yung toll gate, toll pay, ikaw magbabayad. Pero ngayong araw na to, birthday ng kanilang queen, di ba? Queen at Mother's Day na rin. Free daw. Free daw yung toll gate. Ayan, oh.
Free, oh, yun, Doon.
Free. Free.
Nakalagay na free. Salamat naman. Silip, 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 silip. Ah, silip.
Hindi yata nakuha yung
Hindi na nakuha yung free.
Yay! Kasama ulit namin ang aming Baby Summer.
Suki ng airport.
Suki ng airport. Nakapunta na sa Don Mueang Airport. Ngayon, sa Suvarnabhumi Airport naman. Ay, nako.
Susunduin niya yung magbabantay sa kanya.
Susunduin niya yung magbabantay sa kanya, ang kanyang tita. Yay. Oh, oh.
Ano ba yun? Ay, ano to? Ano to? Ano to? Ano to?
Lapit na kami.
Ito yung sasakyan namin, no? Yan. Pick up. Nandito na kami, sir. Kailangan namin bumaba. Daming tao. Ooh. Ang daming tao. Yeah. Dito na yung kapatid ni Claire. Yay! Pauwi na kami.
Mabalin mga train tayo tapos ano tayo maagma? Ha?
Mabalin nga magmagnatay, Joy. Naligat nga da si baby.
Di ba ti train di dyan pa ba?
Haan, nagmagnatay.
Wala?
Uy. Pauwi na kami. Yay! Andito na ang pagbabantay ulit kay Sir Siya. <laughs> Bababa tayo. Pupunta na kami sa sakayan ng taxi. Dito sa second floor. <clears throat> Hello. Hello, Summer. Pauwi na kami.
Ito na naman si Summer naman.
<laughs>
Nakailang pauwi na.
Pauwi na kami sa Samsen.
Mahiyain ang ating ano, tita, ating Marimar.
Ayan. Nasundo na namin ang tita. <laughs> Yes.
<laughs> Marimar ba? Mai. Ang ating tita Marimar.
Pauwi na kami at ayan.
Mai.
Bye-bye.